Mahilig sa mga prutas, samantala ang Gira Cuckoo naman ay kumakain ng maliit na palaka at maliit na mammals.
Hello guys, pakinggan natin ang istorya ng cocos, bakit ito ay mapaglinlang at dapat hindi pagkatiwalaan na ibon. Panoorin ho natin.
Pagmasdan nyo ang video na ito, makikita nyo ang isang inakay na nasa isang pugad at may kasamang tatlong itlog. Kung mapapansin nyo ay tila may ginagawa siya sa mga itlog. Tila sinusubukan niya itong iusog. Buong lakas at matyaga niya itong ginagawa at para bang nais niyang ihulog ang itlog. Ngunit bakit niya ba iyon ginagawa? Hindi nga nagtagal ay nagawa niya nang mahulog ang itlog at ito'y diretsong bumagsak sa tubig sa ilalim ng kanilang pugad. Matapos niyang maihulog ang unang itlog ay hindi pa siya nakontento at sinimulan niya agad na ihulog ang pangalawa hanggang sa nagawa niya muling ihulog ang ikalawa na muntikan pa niyang ikahulog. Ganun pa man ay wala na siyang sinayang na oras at hinulog niya muli ang ikatlong itlog. Ngayon ay siya na lang ang mag-isa sa pugad at hindi nga nagtagal ay dumating na ang inahing ibon na may dalang pagkain. Solong-solo na ngayon ng inakay na ito ang lahat ng pagkain at atensyon. Ngunit handa ba kayo sa kanyang sikreto? Ang inakay na ito ay hindi tunay na anak. Ang tunay na mga anak ng inahing ibon ay ang tatlong itlog na hinulog sa tubig. Ang lahat ng ito ay kagagawan ng inahing kukus at ang tawag sa kanyang ginawa o estratehiya ay brood parasitism. Ang brood parasitism ay isang phenomenon o behavioral pattern ng isang hayop. Ang brood parasite, kung minsan umaasa sila sa ibang hayop upang palakihin o pakainin ang kanilang mga anak. Sa madaling salita, iaasa nila sa iba.
Sa hayop po yan nangyayari, sa tao pa kaya?
Ang estratehiyang ito ay madalas sa mga ibon, insekto at isda tulad ng kuko catfish. Ang brood parasite, partikular ang kukus, ay hari ng panlilinlang. Maingat nilang pipiliin ang pugad at host at pag umalis ang ibon sa kanyang pugad, itatapon ng kukus ang isang itlog saka lihim niyang ilalagay na ang kanyang itlog sa pugad ng host para ipaalaga ang kanyang mga anak. Hindi ito mapapansin ng host dahil walang nabago sa bilang ng mga itlog at halos walang pinagkaiba ang tunay niyang itlog at itlog ng parasite. Kapag napisa na ang itlog ng kukus, ay nagiging dominante ito sa mga tunay na anak ng host. Bukod sa mas malaki ito, mas agresibo ito sa paghingi ng pagkain. Kaya nakararami ang inakay na kukus pagdating sa pagkain at atensyon.
Sa totoong buhay, ganyan din ho yan, yung mga original na anak po ay napakabait at tahimik, pinagbibigyan po yung mga anak sa labas, tapos yung anak sa labas, sila naman po ang mayayabang.
Hindi ito nahahalata ng host dahil pati ang kilos ng mga totoo niyang inakay ay ginagaya ng kukus. At sa oras naman na umalis ang Ibon upang maghanap ng pagkain, doon na lalabas ang totoong kulay ng kukus.
Hindi ko naman ho nilalahat pero karamihan totoo.
Ihuhulog niya ang ibang inakay o ang mga itlog. Itong abilidad o estratehiya ng kukus ay siyang nagiging daan upang masigurado niya na patuloy siyang makakain hanggang sa kaya niya na ang kanyang sarili. Ang brood parasitism ay hindi isang one-sided na laro. Ang mga species ng host ay hindi palaging walang laban sa mga mautak na kukus. Sa paglipas ng panahon, maraming species ng host ang nakapag-develop ng mga counter strategies upang malaman at tanggihan ang mga itlog ng kuko.
Sa mga ibon, nangyayari ho yan. Sa totoong buhay, nangyayari din po yan.
May mga ibon na magaling sa pagkilala sa itlog ng intruder at pag-alis nito mula sa pugad. Ito ay nagdulot ng isang evolutionary arm race sa pagitan ng mga kuko sa kanilang mga host na nagresulta sa kahanga-hangang mga adaptasyon sa parehong panig.
Sana po nagustuhan ninyo itong shinare ko sa inyong video.
Bagamat ang mga kuko ay eksperto sa brood parasitism, ang tagumpay sa pagpapalaki sa kanilang mga anak ay konektado o nakasalalay sa kalusugan at buhay ng mga species ng kanilang host.
Sa totoong buhay, nangyayari po ito. Hanggang sa muli!
Sa kabila't kabilang pagkawala ng tirahan, pag